At ayan mga ka-MB, ano, makakasama natin ngayong umaga ang isang financial advisor na si Sir Fortunato Galang. Good morning, sir.
Oh, ang paborito nating financial advisor ito.
Oy!
Hello, Sir Fortunato. Magandang umaga.
Kumusta ho?
Ayan, isang magandang araw po sa ating lahat. Good morning, good morning mga ka-MB. Ayan, sana ay maliwanag at sikat na sikat na rin ang araw dyan, kagaya dito sa Metro Manila. Isang magandang araw sa ating lahat.
Oo, sobrang maliwanag na ngayon at nagliwanag na naman dahil sa mukha mo.
Wow! Nakasama ka namin.
Oo, maliwanag na maliwanag ang datingan mo.
Oo.
Medyo maginaw-ginaw ang ating panahon dito, pero mas maginaw yan kapag hindi natanggap ang 13-month pay.
Oo. Oo.
Pero mas maginaw yan kapag natanggap mo at nagastos mo agad-agad. <laughs>
Oo, pero sir, a little background lang ano. Ano ba yung 13th month pay? Ano yung tingin natin dito bilang isang financial advisor?
Ayan. Actually guys, no, ang 13-month pay as per law ay natatanggap ito ng mga empleyado, no. Napakaganda nito. Actually, when you're applying for a job, talagang tinitingnan natin na magkano ba ang makukuha ko na amount. Siyempre kasama na yan eh, no, na kino-compute natin. Pero ito, kumbaga, dun sa lahat ng pinaghirapan mo para sa buong taon, ito yung extra na pwede nating makuha. And ito ay isang opportunity for all of us to have, no, ng pandagdag sa mga bagay na gusto natin na pinag-iipunan o kaya naman ay mga bagay na pwede nating extra money dun sa mga bagay na nagastusan natin before. No, ito ay isang mahalagang pagkakataon for all of us na magkaroon ng dagdag na investment para sa ating sarili o kaya naman ay dagdag na investment para sa pagpapalago ng income natin in the future.
Ay, maganda yung 13-month pay na yan, no?
Mm.
Napakadami mong pwedeng pagkagastusan yan. Pero eto lang, ano, bilang isang financial advisor, Sir Fortunato, ano ba yung mga nakikinita natin o naging experience natin sa mga clients natin before na nagiging dahilan kung bakit hindi maayos yung pagkakagastos, oo, ng 13-month pay?
Oo, nagiging lata.
Eh, napakaganda ng tanong nyo guys, no? Actually, as per experience sa mga nakausap natin ng mga clients, no, minsan talagang sobra tayong na-excite, no? Kasi computed na natin yan eh, pagdating ng December, no? November, December, nandito na yung panahon ng mga gastos. Alam mo na na darating dyan yung pera mo, kaya minsan, no, ay naa-advance mo na, no? Sobrang medyo advanced na yung pag-iisip natin, nagagastos na natin siya ahead of time, no? So, kumbaga, nagiging utang. At pagdating ng pera natin sa 13-month pay, dahil computed mo na yan, eh, ang nangyayari is binabayaran na lang natin yan, no? Pero hindi naman yan masama dahil itong pera na to ay naka-allot naman yan sa mga bagay na kailangan mong pagkagastusan talaga. Pero ang lagi naming ina-advise ay kailangan ayusin natin yung percentage o ayusin natin ito depende sa pangangailangan natin, no? So diyan papasok ngayon yung ano ba yung mga pwede natin gawin with regard to 13-month pay, no? Marami kasi talaga Dahil sobrang excitement nila, eh nagagastos nila ahead of time.
Oo.
Tapos nagiging pambayad na lang tuloy ng utang pagkatapos ng 13-month pay.
Oo. Sir, kapag ka usapang 13th month pay, applicable pa rin ba ano itong sinasabi nila nga 50-30-20 rule, sir?
Ayan, napakaganda po ulit ng tanong, no? Ito kasi yung typical talaga na rule natin with regard to savings, no? 50-30-20 rule. Actually, nag-iiba-iba yan. Pwedeng 60, pwedeng 20-20. Depende kung paano yung spending habits and saving habits ng mga tao. No, applicable siya on a monthly basis kasi dahil yan talaga yung pumapasok na income sa'yo, no? So, tinatabi mo yung para sa basic needs mo, tinatabi mo yung para sa business and leisure and ipon mo. Ngayon, with regard to this one, ang aking advice ay nag-iiba-iba talaga yan depende sa percentage ng pangangailangan, no? Pero, no, ang general rule na ina-apply ko at binibigay ko sa mga clients ko, kailangan nagtatabi ka talaga ng 10 to 20% ng dumating sa iyo na income. Kasi ito yung tips ko para makatulong, no, sa mga natin.
Yes.
Gusto ko na din siyang idagdag na una, kung meron kang mga utang, no, na na-incur dun sa buong taon, mahalaga yung porsyento, no? Kung ilan man yung percentage na yan, kuhanin mo doon sa 13-month pay kasi syempre lalo na kung nagkakaroon ng interest yung utang natin, mahalaga na mabayaran natin yan, no? Pangalawa, ang kailangan nating tingnan na percentage dyan is syempre pinaghirapan mo to eh. Maganda na meron kang maitabi dahil hindi pag natapos na yung Pasko at bagong taon, eh bigla na lang din na naubos na rin at natapos na rin yung 13-month pay mo. Dapat hindi ganon. Dapat meron kang nakalaan na percentage sa isang bagay na pinag-iipunan mo. Pero please take note, kailangan meron talagang end point or meron kang ending kung ano ba yung pinag-iipunan mo na yun para hindi mo magamit yung tinabi mong pera doon sa ibang bagay na hindi naman siya nakalaan para doon. And also guys, kailangan din, no, sa percentage ay meron ka pa rin emergency fund na tinatabi. Alam natin na every December or November yan binibigay, dapat meron ka pa rin huhugutin sa panahon ng pangangailangan. And lastly, eto na rin, no, kumuha ka rin ng porsyento na kung saan mabibili mo naman yung regalo para sa sarili mo. Siyempre, di ba, mahalaga rin yung feeling na meron kang naitabi para sa sarili mo during this time and also yung mga gusto mo ring ibigay sa kapwa mo. Pwede ka din diyang humugot ng percentage. Ngayon, kung hahati-hatiin natin siya, wala talagang definite. Pero dapat malinaw sa'yo na kung saan mo ba ilalagay yung mga bahagdan ng mga tinatabi mo coming from your 13-month pay.
Oh, wag sa
Ayun mga kapatid.
Tama yun.
online shopping masyado. Kaka-pay later yan eh.
Oo. Oo, naka-pay later ka kaya akala mo naman caring-carry mo ang mag-online shopping agad pagdating ng 13th month pay, lahat napunta sa pay later mo.
<laughs> Oo. Oh, ayan tuloy. <chuckles> Lahat ng Oo. Eh.
Pero maganda yon na ang porsyento, ilan sa porsyento din na dapat nating ilaan doon sa ating 13th month pay ay yung regalo para sa atin.
Oo, nakakatawa no, na dapat
Oo, bumili ka ng sasakyan. <laughs> Char.
<chuckles> kung kaya, o kahit sapatos.
Oo, mga sapatos.
Oo, alam mo si mama ko every year, kapag ka natatanggap niya na yung 13th month pay niya, nabili siya ng motor.
Oo.
Ewan ko nga kung saan niya gagamitin yung motor eh. Pero sabi niya sa akin, <laughs> pero sabi niya sa akin, Yung 13th month pay niya na daw na yun na nakukuha niya, parang yun na daw yung regalo niya sa sarili niya na nakikita niya na ay may napuntahan yung pera ko, may napuntahan yung pagod ko for the whole year.
Malay mo, pang boating niya. <laughs> Ayun. Speaking of, Sir Fortunato, etong thinking na ganito, ano, kasi minsan may mali din doon sa kataga na deserve ko para kasi may nakikita ko kung saan yung napupunta yung pinagpaguran ko.
Mm. Oo. Deserve ko 'yan. Napupunta.
In a way ba itong sentence na to, itong katagang to, eh tama?
Tama ba yun?
Alam nyo mga kapatid, no, mga ka-MB, tamang-tama, tama po talaga yan, no. Ako ay always believe na deserve mo na ibigay para sa sarili mo. But, no, with moderation, no, guys. Tama kayo eh, no. Kailangan talaga may nakikita para sa sarili mo. But kailangan mo rin tingnan yung consideration, no, na kailangan ko ba to talaga tong bagay na to na bibilin ko o gusto ko ba to, no? May labanan kasi diyan eh between kailangan ko ba to o gusto ko lang to. Maganda natin tingnan, no? And sa panahon ngayon, kailangan din nating bumili o mag-invest ng mga bagay na nag-grow. Kailangan din yan ay may future value, no? Pero hindi mo isasangtabi yung pangangailangan mo, no, regarding yourself na kailangan nga mag-invest ka para sa sarili mo kasi ang ultimate investment dito ay sarili mo eh, no? Pwede ka mag-enroll ng training, pwede kang bumili ng kagaya niyan, motor, 'di ba? Kasi mapapakinabangan mo pa rin yan.
Oo.
Earning asset, 'di ba? Pwede mo yang magamit sa business, pwede mo yang magamit sa transportation. Pero yun nga lang mga kapatid, kailangan isipin mo munang mabuti, kailangan ko ba yung bagay na bibilin ko at ano yung magiging impact nito bago dumating na naman yung panibagong 13-month pay. <laughs> Kasi di ba bago dumating 13-month pay na yan, at naubos mo na yung pera, tapos parang nanghinayang ka pagkatapos, questionin mo din yung sarili mo sa mga desisyon mo.
<laughs>
So bago ka pa dumating, no, ito ay medyo emotional ang pag-handle natin dito. Kailangan talaga ay isipin mo munang mabuti. Kailangan ko ba to? No? Kaya ba to sa percentage na itatabi ko from my 13-month pay? Worth it ba to pag binili ko para sa akin? Pero wag ka magtipid para sa sarili mo as long as pasok yan, no?
Mm.
At pasok yan sa goal mo for your 13-month pay.
Oo, napakaganda ano nung advice sa'yo 'no. Talagang, ito rin yung dilemma 'no kapagka talagang natanggap mo na yung 13th month pay, saan ko ba talaga gagastusin? Eh, yun nga maganda nga yung sa mama ko kasi ginagawa niya nga pang negosyo, mga tricycle.
Yes, investment nga naman talaga for yourself and also business.
Oo.
Maganda din na kung may natanggap ka tapos wala ka namang ibang porsyentong paggagamitan kasi meron ka pa rin namang sahod during that time, gamitin mo na lang yan for investment business, small business.
Oo. Sahod, oo.
So tulungan mo yung magulang mo na merong sari-sari store o baka naman pwede kayong bumili ng kahit na ano na mapagkikitaan mo in the future.
Mm. Oo nga 'no. Ng oo.
Oh, pero eto lang, as a financial advisor din, Sir Fortunato, hindi lahat ng mga empleyado nakakatanggap nitong 13-month pay. Gaano ba mas mahirap na tawag dito, na paghati-hatiin yung matatanggap mo lang na walang 13-month pay?
Oo. Oo, yung bonus.
Ayan ay tama po yan, ano. Pero ako ay hindi eksperto sa batas, pero as long as ang alam ko na kailangan na capability natin dito sa Pilipinas ay dapat meron talagang natatanggap kung ikaw ay employed, no. Pero kung unfortunately ay hindi ka sakop nung batas na yon at hindi ka nakakatanggap ng 13-month pay, kailangan mo munang isipin talaga na ang panahon ng November at December dito sa Pilipinas ay talagang panahon ng paggastos dahil nandyan ang Pasko, nandyan ang reunion, nandyan ang exchange gift, nandyan ang Christmas party. Pero guys, no, ang kailangan nating tandaan na itong mga panahon na to ay yearly dumadating. <laughs> Yearly dumadating, kaya dapat yearly nating pinaghahandaan. It doesn't mean to say na maobliga ka, no, dahil ito ang dinidikta ng ating society with regard to celebration. You can always have your simple celebration. Ang season naman natin ngayon ay tungkol yan sa pagmamahalan, tungkol yan sa oras sa pamilya, tungkol yan sa pagsasama-sama. Hindi kailangan magarbo, hindi kailangan mag-over budget ka, no, na mag one day millionaire tayo o billionaire tayo sa situation. Nagagastusin mo lahat ng pera mo, nalalagpas ka na dun sa budget mo ng 50, 20, 30 mo dahil kailangan mo lamang ngayong Pasko. Ulitin ko, kailangan mong pahalagahan ng iyong sarili at ang iyong pamilya, pero it doesn't mean to say na mag-splurge ka ng money, nagagastusin mo yung pera, especially kung wala ka natanggap na Christmas bonus o kung wala ka natanggap na 13-month pay, kailangan po ay budgeted pa din lahat. No, kailangan budgeted pa din lahat dahil ang mahirap na part dito ay masaya ka ngayon pero pagdating ng mga susunod na araw ay iindahin mo yung sakit, no, dahil ginastos mo yung pera sa mga bagay na hindi naman siya supposedly nakalaan para doon.
Oo, oo.
Oh, ayan na mga ka-MB.
So ang number one talaga, ang pinakamahalaga, eh paghandaan mo na. Kailangan kapag meron ka ng ine-expect na matatanggap na pera, yung perang meron ka, wag mong gastusin ng bonggang-bongga dahil merong bago.
Ahead of time. Mm.
Kailangan dapat tipid ka pa rin, nakabudget ka pa rin para pagdating nung ine-expect mong pera, mas malaki yung meron sa'yo at mas malaki yung mai-invest mo or mas malaki yung magiging yung pera na mailalaan mo sa mga porsyentong pagkakailanganan mo.
Oo. Mm. Magiging mm. Oo, sabi nga Madam Bea 'no, malas daw kapagka wala kang pera na bagong taon, kailangan may pera ka sa bulsa. Oo, mahirap naman na December pa lang na, eh, kaka-online shopping mo or kaka-physical shopping mo, eh, naubos na, wala ka ng pera.
Oo. Wala na.
So, one day millionaire ka nga, one year ka din magsa-suffer dahil wala na.
Oo. Very me. <laughs> Diyos. Hindi, kaya nga yung mga barya-barya ko sa pantalon, hindi ko na tinatanggal.
Oo.
At saka hindi ko na rin pinapalaba.
Oo, para magulat. <chuckles> So, ilalaglag mo na lang.
<laughs> Para pagdating ng January, pag sinuot ko, uy, may 20.
Oo, may 20, so swerte.
<laughs> Ganon, di ba? Sir Fortunato, huling bilin po.
Oo.
Oo, huling tips po natin para sa mga manonood natin ngayong umagang ito.
Ayan, no, mga ka-MB, last na lang dito, no guys, try natin na mag-invest, palaguin yung pera na meron sa atin. No, again, bayaran natin kung yung mga utang natin, kung meron tayo dyan. Magtabi tayo ng emergency fund para pagka sa mga panahon na kailangan natin na may huhugutin ka sa panahon, no, na talagang kailangan mo na ay meron kang naitabi. Alam din natin na itong mga ganitong klase ng pera na binibigay sa atin ay blessing yan ni Lord, no, and na mahalaga na pangalagaan natin ng mabuti. Again, kung kailangan mo na mag-invest para sa sarili mo, unahin mo yan, no? Pero again, hati-hatiin mo ng maayos depende sa pangangailangan mo. Pwede ka mag-invest ng pera, marami na ngayon guys, kahit online, mobile, lahat meron dyan. Meron tayong mutual funds, meron tayong stocks, meron tayong mga trust funds, pwede ka magkaroon ng protection, etc. Ang daming bagay, no? You need to talk to people na pwedeng makatulong sa inyo para magkaroon din kayo ng knowledge kung saan ko ba gagamitin, no? Kasi it's not enough that you will save your money. You should grow your money at the same time. Ito talaga ay kailangan mong pahalagahan. Every year dumadating yan, no? At napakaganda ng ganitong oportunidad na nakakapagkwentuhan yung mga tao tungkol sa finances at sa 13-month pay. And lastly, talagang enjoyin nyo yan. Ito ay bunga ng pinaghirapan ninyo, no, sa buong taon. Pero, no, kahit sabihin natin na deserve natin yan, ay kailangan responsibly ay gastusin pa rin natin siya ng maayos. Pinaghirapan mo yan, kaya mas lalo mo dapat siyang gastusin ng maayos sa pangangailangan mo. So with that, no, happy holidays. Maraming maraming salamat for having me here, mga kapatid. Thank you so much.
Thank you so much, Sir Fortunato. We're looking forward na very, very soon dito ka na sa studio mag-guest, ha? Hindi ka puro na lamang dyan.
Para magpaturo kami ng mga investment. Ako, Madam Bea, meron akong ano, Health insurance.
Diba? Diba? Oy, ano?
Oo. Oh.
Kailan? <laughs>
Oo.
Sana next week makapunta tayo dyan, ano. Actually, miss na miss ko na rin ang Baguio at napakalapit talaga niya sa puso ko. No? Bago magpasko, pupuntahan ko kayo dyan. No? Bibisitahin namin kayo and sana magkita-kita tayo. So, ingat palagi and kita-kits mga ka-MB.
Oy, baka meron kang gustong batiin.
Batiin.
Oo.
Ay, ano yun? Ano yun? I'm sorry, I'm sorry.
Baka may gusto kang batiin.
Ayan, binabati ko yung mga kapatid ko dyan, no, sa, ano, nandyan sila sa Asin Road, sila Ate Christine, sila Kuya Jet, yung mga pamangkin ko nandyan sa Baguio. And of course, yung mga kasama ko sa industriya, hello po, no, sa ating lahat, magandang magandang araw, yung mga alumni, no, ng Universidad ng Pilipinas Baguio at sa mga kaorganisasyon namin dyan, ayan. Hello po sa inyong lahat and see you soon, mga kapatid.
Maraming salamat ulit, Sir Fortunato Galang, once again, our super cutie na financial advisor.
Favorite.
Oo, and we're looking forward nga na makita ulit natin siya at dito naman sa studio at mapag-usapan naman natin yung mga pwede nating gawin pagdating ng 2025.
Oo.
Diba? Happiness yan.
Napakaganda. Pero ako, Madam Bea, nakapag-invest ako sa health insurance. Ikaw ba?
Ah?
Oo.
Ah, Ako, tatanungin mo kung anong investment ko, sigurado ka?
Oo. Oo.
Kumakain sila ngayon ng damo.
<chuckles> Ang ganda, no? Oo, madami ka nga daw dun eh.
<laughs> Oo, kumakain sila doon.
Nakakatuwa.
Madadagdagan ulit yan. Kasi naniniwala tayo na kapag you're manifesting it, it will really happen.
Yes! It will grow.
Alam mo, before, pinangarap ko lang siya.
<chuckles> Mm.
Tapos, in 2 years time, nakadami na ako. Di ba? Parang sabi ko,
Mm. Wow!
oh, <laughs>
Hasyendero na si Madam Bea. Ay, hasyendera na si Madam Bea.
ay, hindi, hindi. Chika lang yan. Anyway, mga
Hasyendera na.